Kumusta, kumusta? Thank you so much po at nandito ka pa rin po, no, sa channel ko na to. Siguraduhin ko po na mayroon kayong matutunan po, no, dito sa channel ko na to. Again, this is Luisa po, a wealth specialist po ni Manulife ngayon. Ang advice ko lang po sa inyo is panoorin mo lang talaga yung mga videos ko dito kasi talaga pong libre. Wala ka pong babayaran pero mayroon ka pong matutunan para po sa kinabukasan. Ang topic po ngayon natin is about savings. Okay, para ba kayong na ano, savings? Wala akong na-save, di ba? <laughs> Sad to say, no, may mga tao talagang hindi inisip, no, yung savings. Kaya lang, pag once na ano po, maintindihan niyo po kung gaano ka-importante po yung savings, sigurado ko po yan, bibigyan niyo siya talaga ng halaga. Start tayo, no? Start tayo regarding sa savings. Ano ba yung ano, mostly ng rason ng mga tao kung bakit sila hindi nagsisave? Number one talaga na rason, expenses eh, no? Expenses. Talagang lalong-lalo na, konti lang yung income, tapos maraming mga anak na pinapakain, maraming anak na pinapaaral. Talaga pong doon muna napupunta, no? Doon muna napupunta yung income na hindi na pinahalagahan yung savings kasi nga yung basic needs yung kailangan i-provide. Ito lang po ang gusto ko pong ma-realize ninyo, kung ngayon pa lang po wala ka ng sobra, tapos ang pinakamatindi pa niyan, ikaw lang mag-isa, no? Ikaw lang mag-isa yung nagpo-provide, ikaw lang yung kumikita sa pamilya. Kung wala yung income mo, wala silang makain, wala silang magastos, wala silang magamit sa paaralan, or even para bayad sa tirahan, etc. Now, paano kung yung income mismo ang nawala? Okay? Hindi income na nawalan ka ng trabaho kasi you can still look for another job eh, no? Kasi nga ano, paano kung hindi na able, no? Paano kung hindi na magiging able na maghanap ng trabaho? Like for example, hindi ko naman dinadasal, no, na may mangyayari, pero talaga pong hindi natin mapipigilan po kung ano yung mangyayari sa ating kinabukasan. Agree ba kayo niyan? Hindi natin alam kung madisgrasya or magkasakit or maano, mayroong mangyayari na hindi natin inaasahan, ma-disable, hindi na pwedeng magtrabaho, 'di ba? At biglaan halimbawa. Ngayon pa lang po na wala ka ng enough money para sa savings, paano po kung mawala, no? Paano kung mawala yung income? Paano kung hindi ka nakikita? Ano yung mangyayari po? Wala kang proteksyon na ginawa. So, ang nangyari po niyan, the more po na mas mahirapan yung pamilya kung mawala po yung income generating, no? Kung income generating natin yung mga kamay natin, income generating natin yung sarili natin, yung mga skills natin, kung hindi natin pinoprotektahan yung nag-generate ng income po, paano yung mangyari kung biglaan na ganon? Di ba mas mahirap po yun, okay? Kaya nga mas maganda habang kumikita ka pa, habang kaya mo pa, habang Mayroon pang sources of income. Kailangan po yan na mag-save ka talaga with protection. Okay? Protected yung kumikita para whatever yung mangyayari po, protected yung income. Tuloy-tuloy po yung income. Okay? If ever you wanted to learn more about dyan, comment ka lang po dyan sa baba. Mayroong iba naman, di ko pa kasi naisip yan eh. Kaya di ko pa naisip yan, bata pa ako eh. No? Kayang-kaya pang kumita, no? Kaya-kaya, malakas pa yung katawan ko, ganyan. Okay, so, paano nga kung, like for example lang yung nangyaring pandemic, di ba? Marami namang may mga healthy body noon eh, no? Na kung saan bigla na lang napasukan ng virus, etc. Meron ka bang nakilala na healthy-healthy yung pangangatawan, panlabas? Panlabas ha, <laughs> healthy-healthy yung katawan, talagang ano, pagkatapos bigla na lang nagka-aneurysm, no? Biglang pumutok yung batok, biglang inatake sa puso. Bakit? Kasi hindi natin yung alam yung internal. Eh, lalo-lalo na po kung hindi tayo health conscious, no? Yung bang kakain lang tayo kung ano-ano mga makakain dyan, di ba? <laughs> Kahit na nga yung mga putok-batok na yan, parang gustong-gusto ng mga kabataan, eh, no? Basta-basta masarap, no? Kasi akala nila hindi sila matatablan dahil bata pa sila, no? Kaya hindi po talaga natin alam kung ano yung mangyayari kinabukasan. Pwede po pa rin na mawala yung source, no, ng income kasi yung mismong skills na ano, yun yung nawala, no? Yung skills na kumita. Now, ang ano nito, yun po yung reason po na kailangan talaga, no? Kailangan talaga yung savings right now. Even 27 ka pa, even 25 ka pa, even 30s ka pa, even bata ka pa, even healthy yung feeling mo, kailangan mo talagang magkaroon ng savings right now. As soon as possible, kailangan mong mag-save na talaga ngayon with protection. Okay? Bakit with protection? Mamaya po, sa ano, explain ko yan talaga sa inyo. Bakit kailangan savings with protection? Hindi po pwedeng sa bangko lang, di ba? <laughs> Hindi po pwedeng yung dito lang sa bag ko or dito lang sa kaban ko or mayroon ako ditong cabinet na may lock naman, <laughs> mga ganyan, ano. No, may mga ganyan naman talaga. Okay, now ngayon, explain ko na ngayon sa inyo, bakit kailangan na mag-save with protection? Ano yung pagkakaiba ng savings with protection? Kapag na-save mo yung pera mo dyan lang sa pitaka mo, or even dyan lang sa mga bank accounts mo, na anytime naman pwede mo namang ilagay sa ATM, di ba? <laughs> Isaksak yung ATM para ma-withdraw. Hindi mo rin makontrol yung sarili mo niyan, di ba? Sino ba yung pinakamalaking kalaban sa savings? Ikaw po, tayo po, no? Tayo po talaga yung kalaban sa mga savings po natin. Kasi the moment na maisip natin, ay, meron akong gustong bilhin, di ba? Bunot muna ako dito, pahiram muna, di ba? Hanggang sa maubos mo na yung savings mo. Now, buti sana kung yung mga ganyan lang, no, yung mga pakonti-konti, bag muna, sapatos muna, damit muna, gamitin ko muna ito. Eh, paano kung may biglang magkasakit sa pamilya?
'Di ba? Yung malakihang gastos talaga. Alam niyo ba bakit sinasabi lagi ng mga taong bawal magkasakit ngayon? Kasi sobrang mahal na talaga, no? Bakit ko nalaman 'to? Kasi yung brother-in-law ko po, bago lang po siya na ano, no, inatake sa puso. Pagkatapos, kailangan siyang operahan, 'di ba? Yung mga bypass operation ngayon. Ano pa ba yung isang klase? Hindi lang bypass eh, may mga iba't ibang klase yan sila, no? Kung ano yung gagawin doon sa ugat na nagbara. Alam niyo ba na super mahal na? Mga around 800,000 to 1 million na talaga yung gagastusin, no? Sa operasyon pa lang po yan. Eh, yung maintenance pa, yung pagstay mo pa sa ospital, more than million na talaga yung gagastusin sa isang sakit pa lang, di ba? Now, imagine mo yan, kung once na yung savings mo ay hindi pa kasya doon sa pangangailangan, pag ganun talaga yung klase na magiging rason na mabunot mo yung savings mo, talaga pong ubos yan. Maliban pa sa ubos yan, malulubog pa tayo sa utang. Bakit? Kasi nga kinalimutan yung savings eh. Now, ang maganda kasi sa savings with protection, mayroon siyang katumbas na amount na yun yung gusto mong isave, pero parang ini-install mo lang siya ngayon. Okay, so like for example, ang gusto mong ma-save is 1 million. So ini-install mo lang siya ngayon ng halimbawa tag 20,000, 30,000, ganyan, na ini-install mo, whatever po yung mangyayari, naka-install ka lang halimbawa ng isa or dalawa, di ba? Hindi mo pa nabuo yung 1 million. May tendency po, depende po sa coverage mo, pwede mong kuhanin yung portion ng pera mo na yan para doon sa emergency cases na pangangailangan ng pamilya. Ganun po yung kagandahan ng savings with protection. And then protected ka pa dahil hindi mo siya mabubunot. Anytime na mayroong mangyayari na or gusto mo lang bumili ng sapatos or gusto mo lang ano, may biglaang expenses na pwede namang tsaka na, <laughs> di ba? Hindi mo basta-basta mabubunot yung savings mo kasi nakaprotect siya doon, no? Protected siya. Ganun po yung kagandahan sa savings with protection. Okay? Now, kailan ka pa po magsimula? Yung saka na pag hindi mo na, laging ano eh, laging nasa huli yung pagsisisi eh, no? So kaya ang ano ko talaga sa inyo, as much as possible po, kung kaya mo mag-save na po ngayon, save ka na po ngayon. Okay? Save ka na po ngayon kasi hindi natin alam yung kinabukasan. And this is for yourself and for your family. Bakit ko sabing for yourself? Kasi nga may yung ibang sabihin, ay bahala na sila sa buhay nila kung mawala ako, kaya naman lang maghanap ng ano <laughs> ng pera. May mga ganyang klaseng tao eh, no? Pero paano yung self mo? Kung nangyari mismo sa'yo at hindi naman totally nawala sa mundo, di ba? Na disabled lang, naka-wheelchair, di ba? Mga ganyan. Pero tumagal pa rin yung buhay. Paano kung wala kang savings? Sino yung mag-aalaga sa'yo? Sino yung bibili ng mga gamot mo? Sino yung ano ba yung dumbulin man? <laughs> Sino yung takbuhan mo para hihingan mo ng pera para mayroong isusuporta sa'yo, 'di ba? Hindi naman lahat ng tao mayroong mga anak or mayroong mga pwedeng matakbuhan para willing na gastusan, no, tayo kung anong mangyayari. Kaya nga kailangan talaga protektahan natin yung sarili natin, even po yung families natin, kasi whatever po yung mangyayari, mayroon kang savings with protection, mayroon kang mapuntahan sa retirement mo, at kung ano mang mangyaring disabilities, mayroon kang masandalan. Okay, so yun po. No? So if ever po na gusto mong malaman talaga kung paano yan, mag-upload po ako dito ng mga bagong mga videos po na kung saan magkakaroon ka ng ideas kung ano ba talaga itong mga pinagsasabi ko. So again po, the topic here is Savings with Protection. If ever gusto mong malaman yan, just comment below lang po. Comment lang po dyan if ever na gusto mong magtanong kung ano yung gusto mong itanong para po pag-usapan natin. Libre po yung consultation natin. Wala po tayong babayaran sa consultation. The moment po na magustuhan mo, pera mo lang din ang isi-save mo. Ganun na naman eh. Yung services po namin, libre po yan. No? Yung savings mo lang po yung pag-usapan natin kung paano mo sisimulan. Thank you so much.